What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mga good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Hello tol, kamusta ka na dyan? Ayos ka lang dyan, tol?
Saan tol? Saan ka, tol? Punta ka dito.
Oo, punta ka dito. Nakakakalata dyan, tol.
My God. Akala ko talaga video call yun.
Bakit ang lapit mo lang pala? Ba't nandiyan ka lang?
Hala!
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay busy-busy siya sa kanyang negosyo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam!
Bagay!
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan.
Eto pa.
Dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay busy-busy siya sa kanyang negosyo.
Iba na talaga mga kabataan ngayon. Siguro ang daming tinamaan dyan, kaya ang daming basher ni ate, no?
Happy Chinese New Year mga boss. Pero bakit wala mga Chinese, puro Pilipino yan dito?
Eh kasi po, nasa Pilipinas kayo.
Kupal bossing.
Nasa Pilipinas tayo, kuya. Hala! Bawal mag-away, may camera.
Nonchalant?
Oh, nonchalant.
Anong ibig sabihin nun?
Nonchalant. Meron bang Chinese na walang pakialam dito sa mundo? Sinasabing, wala.
Yun ba yung nonchalant?
Parang ano, hindi siya part ng family ng Chinese.
What?
Yun ang ibig sabihin ni Chalan eh.
Ano daw?
Nonchalant, non-Chinese.
Nonchalant.
Chalan, walang pakialam.
Walang pakialam.
Di bale, malapit-lapit na. Oy, ayan mo magchikahan ng magkumare. Ingay niya, oh. Lakas! Pag ikaw nakurot ni nanay, yari talaga, tutoy. <laughs>
Ang ano ba't bumubulaw yun, uy? Bro! Uy, gago ka. Tungo, pangugas na ng pinggan. Hello, kala ko mantika eh.
Wala ba pang amoy, kuya?
Ay!
Ha? Ano ba naman yan?
Wait lang, para makita ka, para makita ka.
Tama naman para makita ka. Ayan. Hindi napansin ka.
Mami, kumare mo, kumare mo.
Oo, kumare ko bakit?
Kumare mo yan?
Oo.
Dapat ganyan ka manamit.
Putang ina mo, pokpok ako dati. Eh galing sa kumbento to eh.
Ay, di ba kayo classmate?
Hindi. Nung elementary kami, nung nagkano.
Totoo ba yun, Nay?
Kumbento to. Eh ako sa Misericordia pwesto ko. Pokpok.
Seryoso ba yun? Ano nangyari? Kahit gaano ka pa ka-gangsta, kung ito naman ang makikita mo, titiklop ka talaga. Ay, nako, wag lang ipis na lumilipad, okay lang gagamba. <laughs> Hala! Ayan, inabutan na kayo ng pagliligpit. Nandiyan pa rin kayo. Hindi kasi nagtira ng pang-uwi eh.
Makinig.
Ano yun? Parang pot-pot lang. Uy! Aquaman, ikaw ba yan? Kung saan-saan ka na lang lumalabas ngayon. Ibang klase ka, boy. Ay, kaya pala swabe yung mga sumasayaw niyan. Kasi may naghahatak sa ilalim. Yung pala yung sikreto nila. Akala ko magaling talaga. Hindi naman pala. <laughs>
Sabi mo ay sexy ka at model na pala.
Ibang lahi na si pare. Oo, oo.
What?
Mat nung ka-eyeball na kita, barako ka pala.
Oo, seryoso ba yan? <laughs> Seryoso? Grabe yun ah. Takot. Hayop! First look. Napagtripan na naman yung groom. Ihi!
Naku. Naku po! Mangiyak-ngiyak na siya, oh. Ayan na. <laughs> Ayop! Doon na yung moment eh. Naiyak na yung groom eh. Kaso tito niya pala.
Ano na parada yan, oh? Sagaran yan.
Ilang pihit ang atras abante.
Lupit, Ayan, oh. Ano na parada yan?
Baka nandiyan na yung sasakyan yung ginagawa yung ano, building.
Ayan, oh. Parada yan.
<laughs> Ibang klase, no?
Ang gabi yung kamay ko. Nadadaganan mo. Nadadaganan mo nga doon. Aray, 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 aray. Uy! Uy!
Tampo agad.
Bakit?
Bilis magbago ng mood. Ikaw kasi kuya, niistorbo mo eh.
Si ano pinapaano lang eh.
Ay hala! Ano to? Hindi naman tinipid pero tinamad. <laughs> Ano yan? Huwag naman po sana nasa Pilipinas yan ha. Huwag naman sana talaga. Pero mukha namang sa ibang bansa yan.
Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Uy, wala na siya doon. Kawawa naman na pagtripan. Buong akala niya, ang galing-galing niya na eh. Alangya kayo. Ang lakas ng trip niyo ha. Iho, tama na. Tama na, iho. Hala. Kaya gusto ko magtrabaho sa Jollibee. Makapag-apply na nga bukas. Saang branch po ba kayo, ate? Doon ako mag-a-apply.
Excuse me, ma'am. I'm getting ready to take off. Would you mind getting off my car?
Oh.
Oh, I'm so sorry. Oh my gosh. <laughs> That my car here.
Ay, putik ka. Ang yabang mo pa. Sila naman pala talaga yung may-ari. <laughs> Tawa, good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Yun lang nagpapaalam, Terdong TV. Out.